Yun po mga bay, nandito na po kami sa isla. So hibas ang pagdating namin. Kaya yung paghahakot po ng bigas ay binabaruto na lang. Kumusta po kayo mga bay? So ito ay late na po nating magagawa dahil dapat ito ay nung birthday pa natin, uh, twenty-four. Kaya lang na-busy po tayo gawa ng meron tayong mga ginawa at may mga biyaya na hindi inaasahan dumating at may mga bisita po tayong dumating. So yung Ongpam, pagkatapos po ng Ongpam ay dumating din naman yung Harabas. Tapos pagkatapos po ng Harabas ay dumating din yung uh, galing pong Canada na bumisita sa atin dito. So naging sunod-sunod po ang ating bis, ang ating ginawa, kaya medyo na-delay po ito. O, ito po ay patungkol lang naman, patungkol po ito doon sa pagbibigay natin ng bigas. So kung naalala nyo na bawat birthday po natin ay nag-share tayo ng biyaya, at ako po pala ay lubos-lubos na nagpapasalamat mga bay sa inyo pong suporta lagi dahil so, kayo po yung nagiging dahilan kung bakit tayo nakakapagbahagi ng kahit maliit na na, na biyaya sa ating mga kapwa, lalong-lalo na po dun sa mga senior mga bay. At dahil po yun sa inyong suporta. At nagpapasalamat din ako mga bay dahil dun sa maliit na naitutulong natin ay mas lalo pa pong napapa, napapalawak o mas lalo pang napaparami dahil meron po tayong mga sponsor na dumadating katulad po nila Ate Meridal at saka ni Lolo Finn na lagi po yan silang Uh, laging nakaagapay o laging naka, naka-back up sa atin. So ngayon nga po mga bay ay nagpapasalamat po ako kay Lolo Pin at saka kay Timmy Ridal dahil uh, sila po ay nagbigay din ng malaking halaga para madagdagan o mas marami pa po tayo mabibigyan ng, ng biyaya ngayon para dun sa kaarawan natin. Bay, ito na pala lahat ng bigas. Ayan o. Oh. Ito lahat, tsaka meron pa sa loob, bali twenty-four piraso na ganito mga bay. At uh, nag-uumpisa na magbalot-balot. Bati guys.
Good morning mga bay. Ito na, umpisahan na.
Ah. Guys.
Mga bay. Ripak tayo mga bay, ripak.
Hindi mo
Good morning mga bay.
Oy, banwa ako, ba't ako pa
Good morning mga bay. Kala ko nga na mga bay. Ito na mga bay ang ating inihintay. Ang pamimigay na naman ulit.
Bay.
Yun mga bay, magandang umaga at ito, nagasimula na kami. Shoutout nga pala kay la, kay Gio.
Mm.
Ayan na, suot ko na ngayon, suot ko na.
Masid. Pamasid si...
Salamat sa nag-sponsor. Duha mi duha. Akong asawa Gliserito.
Ang hubog, tinatagan ha.
Salamat sa nag-sponsor.
Eh, kakusapin ka man.
Salamat sa nag-sponsor.
Oh, salamat sa nag-sponsor sa Buhay Isla. Daghang salamat.
Makatawa pala ko ni Cory. Oy.
Hintay pa ako ng si Pepe.
Salamat ha.
Ay, hindi. Ay, nga pala. Ano nga pala siya? Maintenance nga pala siya.
Duha ra ba gini?
Kaya niyo?
Ah.
Ah, punino.
Salamat sa nag-sponsor sa mga tiguan. Oh.
Muli, salamat sa walang sawang tumutulong sa aming mga seniors dito sa aming lugar. Thank you so much. At salamat din kay Brad Mitoy. God bless you.
Thank you. Asan si Ma'am Rose? Sabi mo sa kanya, salamat ha.
Thank you sa lahat ng tulong sa Buhay Isla. Maraming maraming salamat sa bigas.
Uh, magandang hapon po, lalo sa Buhay Isla at saka sa sponsor na nagbigay po ng bigas. Taos puso po akong magpapasalamat na sa oras na ito po ay may biyayang dumarating nang galing po sa maraming pong salamat.
Uh, magandang hapon po sa sponsor na sa Buhay Isla. Uh, marami pong salamat sa bigas na pinabigay niya sa amin, lalo na si Buhay Isla na siya po ang nagsikap para matulungan po kaming mga senior citizen. Marami pong salamat. Sana pagpalain po kayo ng Panginoong Diyos. Salamat po. Salamat, Buhay Isla.
Oh, ha? Salamat ba?
Hindi ka kulang ng boy, baka mabutbut ato. Salamat.
Honor ni Buhay Isla, maraming maraming pong salamat. Ha? Huwag ninyong kaligtaang subaybayan ang mga vlog ni Buhay Isla. Napakalaking tulong nito para sa amin. Salamat po sa inyo lahat. Thank you, thank you. Thank you. Bye.
Oh, magandang hapon sa donors ni sa Buhay Isla. Maraming maraming salamat. Malaking bagay na po sa aming mga senior citizen, lalo na po sa sa Buhay Isla. Thank you po.
Salamat po sa sponsor nito. At lalo na po sa katiwalaan niyo, si Buhay Isla. So maraming salamat po sa lahat niyo. Wala po. Um,
Ah, maraming salamat po sa sponsor na bigas. Ah, libre na kami ngayon kasi amihan. Salamat ni Buhay Isla sa sponsor niyo niya Buhay Isla na pinamahagi din niya sa amin. Thank you. At God bless sa inyong lahat.
Salamat sa sponsor na T B A. T B A?
Hindi po.
Ah, sa'yo?
Uh, Team Meridal din po.
Ah, salamat sa Buhay Isla. Under the Bitoy, kasama niyo mga kasama. Maraming salamat. Maraming salamat.
Maraming salamat po, Buhay Isla, sa iyong binibigay sa amin na ayuda. Maraming salamat po.
Salamat sa bigay niyong bigas sa amin. Lalo na ni Buhay Isla.
Team Meridal.
Sana bigyan kayo ng magandang pangatawan.
Team Meridal.
Malusog. Hilay sa mga disgrasya.
Di yung ulitak dyan. Okay.
Ang na ni Buhay Isla, makaasawa ng maganda.
Asawa na kitang-kita niyo ba? Dili. Dili mo, dili mo mapuri.
Maraming maraming pong salamat sa nagbigay. Malaki yung pangalan namin sa inyo. Maraming pong salamat.
Ah, maraming pong salamat sa nagbigay po ng sponsor sa amin. Maraming pong salamat. Magandang hapon po.
Maraming pong salamat sa binigay niyo sa aming bigas. Salamat po.
Salamat sa Buhay Isla. Maraming maraming salamat sa bigas na inyong bibigay sa amin, mga senior citizen. Maraming salamat.
Salamat po, Ma'am Meridal. Sa tatay ko po itong kinuha kong ano ninyo, ayuda.
Okay. Ma'am Ridal, thank you. Maraming salamat. Okay. Tagalog na ako, Tagalog. Tagalog, di makinig English yun. Ah, yan. Salamat ko ni Boss Nitoy Buhay Isla. Thank you.
Ma'am, salamat sa biyayang binigay ninyo sa amin. Sana mapahaba pa inyong buhay para marami ka rin matutulungan na mga senior citizen katulad sa akin mahirap. Ma'am, <clears throat> maraming maraming salamat po. Sana mabuhay pa rin kayo.
Igo yun, igo. <clears throat> Salamat.
Salamat, Ma'am Meridal. Pang pangalan Ma'am Meridal.
Ma'am Meridal, salamat. Gihatag ni Buhay Isla. Binigyan ko Buhay Isla. Muna yung gwapong, gwapong lali. <laughs> Ma'am, dito na. Ma'am, sino?
Ma'am Meridal.
Ma'am Meridal. Ah, kani si Juan Pumalpil. <laughs> Salamat. Salamat. Salamat.
Maraming salamat, Ma'am Meridal, at saka kay Boy Isla. Maraming salamat sa pagbigay niyo na sa amin ng tulong. Maraming maraming salamat. Dalawa.
Ma'am
Meridal.
Ma'am Meridal.
Meridal.
Ma'am Meridal.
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 Ah.
Maraming salamat po, Ma'am Meridal, sa kay Boy Isla. Maraming salamat sa tulong mo sa amin. Bigas.
Mara,
Bila
maraming salamat po, Ma'am.
Ma'am Meridal.
Ma'am, Ma'am, Ma'am Meridal sa mga tulong na ibigay mo sa amin, sa amin sa pamagitan ng aming vlog, ano nga si Buhay Isla. Maraming maraming salamat. Malaking tulong na po ito sa amin, lalo na po sa akin. Wala na naghanap buhay. Ako na lang. Maraming salamat sa biyayang ibigay niyo sa amin. Salamat in taon. Salamat kayo, Buhay Isla. Salamat kayo. Malaking tulong na to sa amin.
Ah, magandang hapon po, Kuya Meridal. Maraming salamat po sa binigay niyong grasya sa amin. Maraming salamat din sa Buhay Isla na nagtulong sa inyo. Salamat po.
Ayun mga bay, kami ay papunta doon sa Kamanga mga bay at doon mamimigay kami mga bay sa ano, sa Kamanga.
Part, part na part. Nas. Pag nga, lisod ko magpaw. Naitugtog dira sa unahan. Ah. Ayun mga bay, nandito na kami mga bay sa mga, mga bay. At tatawagin na lang natin sila. Papuntahin na lang natin dito, dito tayo maghihintay. Simulan natin pamimigay. Uh, nagbigay po ay si Ma'am Meridal, tsaka banggit niyo na rin si Bay.
Ma'am Meridal, banggit niyo na si Bay.
Maraming salamat kay Ma'am Meridal at saka kay Buhay Isla.
Buhay Isla.
Maraming salamat.
Thank you. Oh, welcome, welcome.
Oh.
<laughs> Next.
Oh.
Yan. Siya na ang kukuha yung sa papat mama niya kasi wala wala dito. Ayan. Okay.
Thank you.
Salamat na lang.
Maraming salamat, Ma'am Meridal at saka kay Buhay Isla.
Yan, oh.
Malaking pakinabang namin ito. Kahit ganito lang. Ano rin sa katutulong din si Buhay Isla at saka si Ma'am.
Welcome. Welcome, welcome. Next.
Next.
Yeah, maraming salamat kay Ma'am Meridal at saka kay Buhay Isla.
Um,
Maraming salamat po kay Ma'am Meridal at saka kay Buhay Isla. Thank you, Buhay Isla.
Um, okay.
Ma'am Meridal. Ma'am Meridal.
Marami pong salamat kay Ma'am Meridal at saka kay Buhay Isla po. Maraming salamat po.
Welcome.
Maraming salamat po Buhay Isla at Ma'am Meridal. Salamat.
Welcome, welcome.
Yan, magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat Buhay Isla at Ma'am Meridal. Marami pong salamat.
Um, welcome.
Ako na lang po magakuha ng bigas ng nanay ko kasi po may ginagawa siya sa bahay. Yan, maraming salamat po kay Ma'am Meridal at kay Buhay Isla.
Um, welcome.
Yan mga bay, uh, tapos na kami dito at yan, pabalik na naman tayo. Let's go!
Maraming pong salamat.
Let's go mga bay.
Kay Ma'am Meridal.
Tapos na tayo.
Salamat kay Winnie.
Salamat, ma'am.
Maraming magiging ng sponsor.
Yun mga bay, uh, tapos na kami mamigay at yan, babalik na kami doon sa baba. Yan. Let's go guys. Ayun. Mainit.
Balik na kami mga bay. Tapos na kami pamigay. Yan.
Yun mga bay, so idudugtong lang namin ito mga bay doon sa pamimigay po natin sa senior po mga bay. So meron po kasing nakaraan pa ito mga bay, nagpadala sa amin ng pangkonsumo si Sir Engineer, Engineer Rolando Laurel. So hindi po namin, hindi muna binili ka nakaraan kasi uh, hindi pa naubos yung, bago lang naubos yung ano mga bay, yung kila Ti Meridal, ay kila Ti, kila Ti May na pangkonsumo sa bangka. Ngayon po ay pinadalahan po kami ng sampung libo. So, ayun, no? Tapos dalawa pala sila mga bay, yung isa nagpadala rin. Si ayaw na magpabanggit ng pangalan, four thousand plus. So malaki-laki ito lahat, nasa fourteen po lahat ng pinadala mga bay. At ang bili nila ay ibili po namin ng gamit sa bangka, uh, uling, bigas, so ganun po yung mga konsumo sa bangka. So, maraming maraming salamat po uh, Engineer Rolando Laurel sa iyong pagsuporta lagi sa amin na napakabuti niyo po. Okay guys, at saka yung kay ma'am na ayaw na po magpakilala, maraming maraming salamat po ma'am.
Yun, maraming salamat po sa inyo. At Engineer, Engineer Rolando Laurel.
Rolando Laurel.
Maraming salamat po sa bigay niyong konsumo para sa amin sa bangka. God bless po.
Si ma'am, tsaka si ma'am na ayaw na magpakilala.
Tsaka si ma'am, ma'am, na ayaw, na ayaw na magpakilala. Thank you po sa inyo.
Ayan o. Tsaka ito mga bay, nag-prepare pala kami ngayon kasi mamayang gabi ay lalaot po kami. Mag uh, night fishing kami. So naalala nyo, yung kami nila Papa nakaraan mga bay, yung talakitok. So yun yung gagawin namin mamayang gabi. So sana kumain po mamayang gabi.
Guys. Yun mga bay, magandang tanghali. So yun, maraming maraming salamat ulit sa suporta palagi at higit sa lahat sa tulong ninyo sa amin sa ano, konsumo sa bangka. Maraming maraming pong salamat Sir Rolando Laurel at kay ma'am na hindi na nagpabanggit ng pangalan.
Laurel.
Maraming maraming salamat po. God bless po, God bless. Guys.
Yan po, magandang umaga po sa inyo mga sir, mga ma'am. Maraming salamat po Sir Rolando Laurel sa binigay mo sa amin pangkonsumo para sa aming paglalaot. Uh, pati ma'am, maraming salamat po sa mga biyaya na binibigay niyo po sa amin. Salamat po. God bless po.
Yan.
Sir, ah, maraming maraming salamat po sir sa iyong pinadalang pangonsumo sa bangka, panglaot. And God bless po at sa hindi po nagpakilala dyan, ah, maraming maraming salamat po. Prepare po para mamayang gabi.
Yun. Go.
Oops! At siyempre ako na naman. Guwapo. <laughs> Gio. <laughs> Yun, maraming maraming salamat po, uh, Sir Rolando, uh, uh, Chief Engineer Rolando Laurel. Ayun, maraming maraming salamat po, sir and ma'am. Maraming maraming salamat po sa inyong pakonsumo sa bangka. Yan, sana gawan niyo ni God.
Guys, anong bilhin natin?
God bless po.
Yan, God bless po. Guys, anong bilhin natin? Request. Burger. Joy. Panglinis. Panghugas. Joy. Ano pa? Colgate? <laughs> Pangonsumo mo na yun eh.
Ano, ano, ano yan, ano, ano sabi mo?
<laughs>
Ano sabi mo?
Colgate.
Colgate.
<laughs>
Sa'yo, sa'yo lang yata yan ah.
So, bili tayo ng mga uling, bigas, kape, tsaka biskwit, tsaka burger mga bay. Tinapay kung may tinapay na mabili. So, marami-raming kape ito. <laughs> One to sawang kape po ito.
Mantika.
Mantika pala. Lamas.
Ketchup.
Ketchup. Yun. Tsaka ano pa? Sinigang na nor, pangpaasim. O, magtitira na lang kami dito mga bay ng pambili ng mga rekado, uh, katulad ng lamas, ayun ng lamas ba? Tulad ng kamatis, sili, kasi pag bili kami lahat ay mabubulok lang. So paunti-unti siguro magtitira kami kahit mga isang libo para doon. Okay, let's go. Mamili po kami habang sila ay nag-aayos, kami naman ni Banwa ay mamimili. Let's go.
Kina? Bye.
Dito na tayo mga bay, tayo ibibili. Siyempre, number one, kape. Tsaka ng champion. Tapos tama-tama ito mga bay kasi tuloy-tuloy na yung laot namin. Ito yung unang nabili natin mga bay. three nine mahigit. So bili naman tayo ng bigas tsaka uling. Let's go. Yun mga bay, bali yung nabili po namin ngayon ay tatlong sakong uling, isang sakong bigas, tapos itlog, tsaka ito yung mga mantika, tsaka ketchup, tapos mga biskwit, tsaka kape po mga bay. So bali hindi po namin muna inubos lahat kasi so itong natira, so pag naubos po ito, so bibili lang po kami ulit. Tapos tawag nito, uh, pambili na rin po ng mga lamas-lamas.
So, ayun. So may mga natira pa na mga six thousand plus po. Ayan, no? So ito ay pang next konsumo. Mga bay, matagal-tagal pa ito bago maubos. So salamat po ulit, uh, Sir Engineer Rolando Laurel. Salamat, salamat po ng marami. Tsaka kay Ma'am. O, napakalaking bagay po nito sa amin. Uh, sobrang salamat po at nawa ay pagpalain na po kayo sa inyong kabutihan ginagawa. Alam kong hindi lang sa amin at marami pang iba kayong tinutulungan. So salamat, salamat po ulit. God bless po.
Shout out kay Wendy Ratilia from Mindanao, kay The Stranger Mix Vlog from San Vicente, Palawan, at kay Jeremy and Brian Dayon, at kay Arnold Medillo ng Palonpon, Leyte, at shout out din kay Bay Arnel Tayo. Shout out din kay Arnel Cuyos at kay Ma'am Rosalinda Niyog watching from Iligan City, at shout out din kay Shirley Fano at advance happy birthday na rin po Ma'am Shirley, more birthday to come at God bless po. Shout out din kay Vairafi Vantilan at kay Renato Cruz from Pampanga.